Magandang araw, mga ka-senior. Alam mo ba na bawat dalawang minuto may Pilipinong tinatamaan ng stroke? Maraming lolo't lola ang nao-ospital dahil hindi nila alam ang mga palatandaan o mga simpleng hakbang na pwedeng gawin para maiwasan ito. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin ang mga warning signs na kailangan bantayan, mga maling akala na nakakapagpataas ng panganib, at mga simpleng gawain at pagkain na pwedeng makapagpababa ng risk ng stroke. Tip number one. Kontrolin ang presyon ng dugo. Ka-senior, pitungpung porsyento ng stroke ay nagsisimula sa uncontrolled high blood. Kung madalas sumakit ang batok, ulo, o mabilis kang hingalin, magpatingin agad. Uminom ng gamot ayon sa reseta at iwasan ang maalat. Instant noodles, chichirya, bagoong, tuyo, at processed meats. Tip number two. Tandaan ang fast warning signs. Maraming buhay ang naliligtas kapag alam ang mga sintomas ng stroke. F. Face drooping, nangingiwi ang mukha. A. Arm weakness, nanghihina o hindi maitaas ang braso. S. Speech difficulty, pabulol o hirap magsalita. T. Time to call for help. Kapag may kahit isa dito, emergency na agad. Tip three. Iwasan ang mga mungkahing natural pero delikado. Maraming maling paniniwala tulad ng, pwede pang matulog? Baka pagod lang. Tubig lang yan. Hihilutin ko muna. Mga ka-senior, kapag stroke, bawat minuto may namamatay na brain cells. Walang hilot, kape, o herbal na kayang pumigil kapag nagsimula na. Tip number four. Kumain ng pagkaing anti-stroke. Mas maraming gulay tulad ng repolyo, pechay, okra, talong, at green leafy vegetables. Pumili ng isda tulad ng bangus, salmon, at tuna para sa healthy heart. Dagdagan ng prutas tulad ng mansanas, peras, saging na saba at berries kung kaya ng budget. Iwas sobra sa matatamis, soft drinks, juice, milk tea, at tatlo sa isa coffee. Tip five. Maglakad araw-araw. Hindi kailangan ng gym. Kahit sampu hanggang dalawampung minuto na paglakad araw-araw, napakalaking tulong para sa puso at sirkulasyon. Nakakapagpababa ito ng blood pressure at stress. Tip number six. Itigil ang paninigarilyo at sobrang alak. Kahit kaunti, ang nicotine ay nagpapakitid ng ugat. Ang alak naman ay tumataas ang presyon at nagpapabagal ng recovery ng puso. Ka-senior, ang bawat bawas sigarilyo at shot ay dagdag taon sa buhay. Tip number seven. Matulog ng sapat at i-manage ang stress.
Ang kulang sa tulog at sobrang pag-aalala ay tumataas ang blood pressure. Ugaliing matulog ng anim hanggang walong oras kung kaya at umiwas sa galit, stress at biglaang pagod. Paalala, iba-iba ang kondisyon ng bawat ka-senior. Kung ikaw ay may high blood, diabetes, cholesterol, arrhythmia o nakaramdam na ng pamamanhid o panghihina, magpakonsulta agad sa doktor. Mas maaga, mas mabuti. Ka-senior, tandaan, ang stroke ay hindi dapat hinihintay, inaagapan. Kung may natutunan ka, i-like mo na, i-share sa kapwa senior, at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang ka-senior health tips. Hanggang sa muli mga ka-senior, ingat po tayo lagi at God bless.